Hi guys! So samahan niyo ako mag-get ready with me dahil aaura nga tayo ngayong araw. Day off nga pala ngayon ni Daddy kaya ayun, gagala nga kami and for today's vlog. Kakatapos ko nga lang pala dyan maligo and kung makikita niyo naman, basa pa nga yung buhok ko and ayoko nga lumabas na basa yung buhok ko kaya samahan niyo muna ako i-blower tong buhok ko. So may nabili nga pala akong hair blower from Hodek and nagustuhan ko nga to dahil ang dali lang niyang gamitin. Sobrang lifesaver talaga na meron akong hair blower dahil nagagawa ko nga yung style na gusto ko sa buhok ko. And yes, finally, pagkatapos ko nga naayos yung buhok ko and ayan na nga pala ang result, mga guys. O, diba, napakaganda talagang tingnan ng buhok ko. O, diba, ang syala, dinaig mo pa nga yung nagpa-hair blower sa salon pero hindi. Hair blower nga lang yan from Hodek. Pagkatapos ko ang naayos yung buhok ko, syempre outfit check naman tayo. And ito nga pala yung suot ko, mga guys. Medyo malamig nga ngayon kaya ayan, nag-for the jacket nga ang person. Tapos nag-crop top nga lang ako na white and then black na short. So ayun lang naman yung outfit natin and for today's vlog. Sobrang simple nga lang nitong suot ko pero ang lakas ng dating dahil sa buhok ko. Char. Nandito na nga pala kami nito sa SM, guys, and ayan nga pala yung outfit ni baby. Kanino kaya anak to na pagala-gala dito sa SM? Grabe naman, napakapogi naman ng batang to, lakas makamayaman ng damit niya. Alam nyo ba guys, na mura lang talaga ng bili ko dyan sa suot ni baby tsaka yung sapatos niya. Pero o, diba, ang lakas makamayaman ng atake dahil sa quality at ganda. At ayan nga po, happy na naman nga ang batang batuta dahil nakagala na naman niya. Habang nag-iikot nga kami dito sa SM, panay nga ang tingin ni baby at turo sa train-train na to. Kaya ayan nga, sumakay nga kami dyan para nga matuwa naman si baby.
Sabi pa nagkadyan,
Wow!
Saan kaya ano? Dito o doon? Saan? Saan kayo mag-ano? Baby, sabi mo ganyan.
Natapos na nga din kami sumakay ng train dyan ay nakatatlong ikot nga ata kami at grabe talaga, sobrang tuwang-tuwa talaga si baby nung nakasakay kami dun sa train. 50 per head nga pala sa mga gustong sumakay dun sa train-train. So sa mga batang 1 year old and up nga po, meron na pong bayad, 50 na din siya. Hindi pa nga kami nagugutom nito kaya naglakad-lakad nga muna kami dito sa SM. Nagtingin-tingin din kasi kami dito ng mga playground dito sa SM para makapili kami kung saan magandang makapaglaro si baby. Kaya halos talaga ng playground dito, tiningnan talaga namin kung saan mag-i-enjoy si baby and kung saan maganda. And Finally, so ayun nga, sa kakahanap namin, dito nga kami bumagsak sa Kidzona. Medyo mahal nga lang ng kaunti dito sa Kidzona pero okay lang naman dahil maganda yung ambience at mag-enjoy si baby dito. Marami kasi mga toys doon na mai-enjoy si baby and makakapag-explore siya, kaya ayun, dito kami napunta. Yung binayaran nga pala namin dito, 240 for 1 hour. Sa ibang playgrounds naman po dito, maraming mura and marami din naman mga activities na mai-enjoy yung mga kids nyo. Depende na lang po sa inyo kung saan nyo sila gustong palaruin. At dahil nga po final na yung decision namin, so nandito na nga kami sa Kidzona and for the fill up na nga po ako ng form. Ito nga pala guys yung itsura dito sa loob ng Kidzona. O diba, napakaganda dito. Marami nga kayo mga activities na malalaro with baby. Kaya tara mga lods, samahan niyo po muna kami mag-enjoy ni baby and mag-play dito sa Kidzona.
Get mo yung ball. Dali, get mo yung ball. Opo, bye.
Natapos na nga po yung 1 hour namin dun sa Kidzona. So ayun, di pa nga pagod si baby kaya dumaan muna kami dito sa may arcade. Hinayaan nga lang muna namin si baby mag-explore dito sa arcade at gustong gusto nga niya yung mga ilaw dito tapos kung ano yung mga pinipindot-pindot niya dyan. Mukhang gusto pa nga ni McLean maglaro dyan ng basketball kaya ayun, pinaglaro nga muna namin siya saglit dahil pagkatapos nito kakain na nga kami. At finally po, natapos na nga kami maglaro and pagod na nga din si baby kaya ayun, pumunta na nga kami dito sa Jollibee para kumain. Simula talaga nung kumakain na si baby, halos sa Jollibee na nga lang kinakainan namin dahil gustong gusto nga dito ni baby yung spaghetti tapos burger and then yung fries. Kaya kaway-kaway sa ating mga nanay dyan na naging paborito ng Jollibee dahil sa mga anak natin. Kada kumakain nga kami dito, ang lagi ko nga pinipili yung kiddie meal para meron si baby yung free na laruan. Sa kakapili ko nga nito, mukhang magiging collection ko na nga yung mga toys dito sa Jollibee and meron na nga ako nito sa bahay kaya ayun, makukumpleto ko na nga yung mga toys dito. Super cute din kasi talaga ng mga laruan nila dito. Pagkatapos nga po namin kumain dun sa Jollibee, so umakyat na nga kami dito sa second floor and dumaan nga muna kami saglit dito sa Miniso. Sabi ko nga kay Daddy na daan lang muna kami saglit dito sa Miniso dahil may titingnan lang ako. Pero ayun, sa kakaikot ko nga dito at kakatingin, nakyutan nga ako sa laruan na to kaya ayun, napabay na naman ang tao na to. Bago nga pala kami umuwi, so dumaan muna kami dito sa supermarket para mag-grocery. Pandagdag nga to para sa stock namin dun sa bahay. Pagkatapos nga namin nakuha yung mga kailangan namin, so ayun, nag-for the bayad na nga kami dun sa counter. Medyo marami nga ang pila dun sa counter kaya ayun, ginala ko nga muna si baby dahil naiinip na nga dun. Dumaan na nga din ako dito sa bench dahil meron na nga akong binili. Sobrang nagustuhan ko nga yung amoy nitong dalawa kaya ayun, binili ko na dahil mura lang naman. Pagkatapos nga ni Daddy makapagbayad, inabox na rin yung mga grocery namin. Bago nga umuwi, dumaan muna ulit kami dito sa Dunkin' Donut. Nag-crave kasi si Daddy, ang gusto daw niya kumain ng Dunkin' Donut dahil natatakam siya kaya ayun, nag-buy muna kami bago umuwi. Pagkatapos nga namin makabili guys ng Dunkin' Donut, so ayun, umuwi na nga kami. And that's it guys, and for today's vlog, I hope po nag-enjoy kayo. And ayun lang naman guys yung mga kaganapan namin sa buong maghapon na kasama namin si Daddy dahil sa day off niya. See you po ulit on my next vlog. Thank you for watching po. Bye! Mwah. Love, love.